Going to Taiwan soon, ilagay mo na sa iyong listahan ng places to see ang beautiful na European-inspired garden na ito, ang Zongshe Garden o Sea of Flowers sa Taichung City. Hi, my name is Rean and I am a travel content creator, and in this video, itutour ko kayo sa beautiful garden ng Zhongshe. Mula sa National Chung Cheng University o Meteor Garden University, sumakay ulit ako ng taxi to High Speed Railway Station papuntang Taichung. Medyo mahirap lang ang transpo papunta sa lugar na ito kaya I suggest na mag-book na lang kayo ng tour sa Klook. Pero dahil nag-DIY ako mula sa station, sumakay ulit ako ng taxi to Zongshe Garden. At nung napansin ko na mahirap nga ang taxi o walang masyadong sasakyan na dumadaan, ay kinausap ko ang taxi driver na hintayin na lang ako at pumayag naman siya. May 150 Taiwan dollars na entrance fee sa garden na ito. Bukas sila mula 8 a.m. hanggang 6 p.m. Bubungad ka agad sa iyong pagpasok ang iba't ibang makukulay at matitingkad na bulaklak. Maganda ang weather kapag pupunta dito ng ber season. Depende din sa season ang mga bulaklak na nagbo-bloom. Pumunta ako ng November kaya karamihan ay autumn colors at sobrang ganda sa pictures and videos. Umagaw kaagad sa atensyon ko ang Amsterdam-themed area na ito kung saan may windmills at napapalibutan ito ng makukulay na lilies. May mga magagandang backdrop kaya perfect ito sa inyong photos.
Nothing beats how eye candy this view is. Beautiful Mexican aster o garden cosmos with perfect mountain view. Ang ideas mo sa pagpo-post mauubos pero hindi ang ganda ng lugar na ito. At dahil match sa color ng dress ko, na-enjoy ko ang fields na ito na punong-puno ng celosia. Ito yung mga shade ng yellow na gusto ko, sobrang nakaka-happy. And this crimson red shade, super beautiful. Hindi rin magpapatalo ang field ng sage. Breathtaking. This lavender field is also perfect. Plus, meron silang props na nilagay para maging aesthetic din ang iyong photos and videos.
May small pond din sa loob kung saan may mga isda at water lilies. May cosmos, daisies, at marami pang iba. Nasa 6 na ektarya ang European-themed garden na ito at aside sa pamamasyal, pwede ring mag-bonding ang family over barbecue party. Di na ako nag-avail dahil nagmamadali nga ako. And kids can enjoy too dahil may park din dito. The visit was short but sobrang happy ko naman dahil ito talaga ang isa sa mga purpose ng travel ko sa Taiwan, to take as many photos and videos from this lovely garden. So if you are traveling in Taiwan, check out Zongshe Garden. Malayo man ito sa Taipei, but super worth it. See you in my next video. Bye!